Ah, mga ka-city, isa na naman pong murang bilihan ng mga gadget dito sa Taytay. Bago lang ho ito, bagong bukas. Opening nila is July one mga ka-city. Ah, ito ngayon ang pinakamurang bilihan ng cellphone, gadget, ah, tablet at kung ano pa, mga Bluetooth speaker. At para madaling maintin, ah, para madali nyo makakita, gawin yung ano, bali mark is yung ayan, Jollibee mga ka-city. Pagbaba nyo ho dyan sa highway, maglalakad lang kayo ng konti dyan sa footbridge na yan. Diretso ho yan. Lalakarin nyo lang papunta ron. Makikita nyo po dito. Ayan, Taytay Public Market. Nya, naandyan ho sila sa baba, sa ground floor. Lalakad lang ng mga ilang, siguro mga ten meters, makikita nyo na kaagad. Malaki po yung karatula. Ah, bodega sa Taytay mga ka-city. Bagong bilihan ng mga murang cellphone, tablet, at kung ano-anong gadget mga ka-city. Ah, pero bago ang lahat mga ka-city, sana huwag kakalimutang mag-like, comment at higit po sa lahat. Mga ka-city, please subscribe and i-click nyo na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads. Ah, pakibisita na rin po mga ka-city ang aking Facebook page, ah, Citibike T V din po, ah, Facebook page bell para updated ka sa mga bagong uploads. Like, comment and subscribe mga ka-city. Tara, ah, puntahan ho natin para madali nyong ma-locate kung nasa ang banda mga ka-city. Ayan yan, pakikita ko, pakikita ko ho ulit. Ayan. Ayan po yung highway, Jollibee, footbridge. Footbridge ng Jollibee, pagbaba nyo. Ayan, Taytay Public Market. Lalakarin nyo lang ho, dito tayo sa gilid para mas ano, para mas madali nyong makuha. Ayan mga ka-city, ayan. Nasa ground floor lang sila kaya madaling makita. Yan po yung Jollibee. Lalakad lang ho tayo sa parking ng konti. Nasa in, almost entrance po sila mga ka-city kaya madaling makita. Parking po kung may dala kayong sasakyan, ah, motor or four wheels, madali. Dahil malawak po ang parking. Ayan, oh, ayan.
Tatawid lang ho ng konti. Yung hagdan ho na yan, eh, yung nakikita nyo hagdan na yan. Ayan. Yan na ho yan. Uh, pag mga ilang hakbang lang from there. Taytay Public Market. Yung hagdan na yan, pag nakita nyo yan, ay may printing. Aakyat lang ho kayo dito. Ayan. From here, mga ilang hakbang lang makikita nyo na po Bodega sa Taytay dito banda. Ayan mga kasiti, kitang-kita nyo na. Naituro ko ng mabuti. Uh, first floor, New Public Market, Taytay Rizal, Block one. Store, uh, store number uh, store number twenty mga kasiti. Mga kasiti, bagong dadayuhin, murang bilihan ng cellphone sa Taytay. Bago ito, kakabukas lang. Soft opening is twenty-nine. Opening nila is July, July one, no? Marami silang pasabog mga kasiti. Kung sa freebies at freebies lang, maraming freebies. Nga pala, yung nakikita nyo ngayon is mga laptop mga boss. Sa mga mahihilig sa murang laptop, ayan. four thousand four hundred ninety-nine, H P na po yan. Uh, same sila. Tapos <laughs> five thousand four hundred ninety-nine, laptop din. Uh, specs niya is makikita nyo naman dito mga boss. Ayan. four thousand four hundred ninety-nine din. Nga pala, ito yun ha. Name niya, huwag kakalimutan. Bagong tindahan ng mga gadgets. Bodega Taytay. Li ah, Linis Cellphone Accessories, mura bagsak presyo. First floor, New Public Market, Taytay Rizal. Ah, po, Block one, stall number twenty-three. Okay, start tayo mga idol. Kailan?
Ah, yung soft opening po namin is sa twenty-nine po. Tapos yung grand opening is sa July one po. Abangan nyo po yung mga pasabog namin.
Bundle sale, ito yon. Ayun, oh. Ah, four thousand four hundred ninety-nine. Ayan na. Tapos yung mga individual. Itong ano, itong Tecno, uh, Tecno Spark.
Yung Tecno Spark po is nasa five thousand one hundred ninety-nine. Kapag bumili ka po nito, may freebies kang isang uh, mini pan at saka isang phone stand po.
Wow.
Madaming freebies yan.
Ganun. Maraming freebies mga madam. Tapos may nakikita akong ano, uh, bundle sale madam.
Oo.
Eto, ilang unit ang laman nito sa isang bundle?
Ah, da uh, dalawang touchscreen po, isang A five S at saka isang Y eleven. Mayroon ding isang keypad na Sam, uh, Samsung at saka isang mini speaker po.
Wow.
Nasa halagang five thousand one hundred ninety-nine po.
Oo nga, ang dami ng laman.
Nakabundle na yon.
Ang dami ng laman, madam.
Oo.
Tatlo, tatlong cellphone, no?
Kaya nga eh. Oo, pampamilya na.
Ayun, no? Pang pamilya talaga.
Tapos may nakikita akong mas mura, madam.
Mm-mm.
three thousand.
three thousand nine hundred ninety-nine. May dalawang touchscreen din, itong isang A three S at saka Y eighty-five.
Wow.
Uh, at saka isang Samsung keypad at saka isang mini speaker. Nasa halagang three thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun, yan ang price niya.
Sheesh.
Ayan, para clear lang po. Dalawang unit. Ay, hindi. Ta-, ah, tatlong unit ng cellphone, madam, no?
Oo, oo. Pangatlo yung ano, keypad.
three thousand. Yung keypad, three thousand nine hundred ninety-nine lang.
Mm-mm.
Ayan, ganun kamura. Tapos, may nakikita po akong ano, ah, ayan, Spark Pro.
Ah, ito namang tablet. Pwede siya, o, isang Spark Pro at saka isang Vivo Y eighty-five at saka mini speaker.
Tablet. Mini speaker.
Yung uh, tablet na to, pwede siyang uh, pang YouTube, pang online class, pang Netflix, pang gaming.
Ah, oo. Ah, mataas na specs niya.
Opo, nasa halagang four thousand two hundred ninety-nine lang po. Napakamura.
Napakamura.
Mm-mm.
Isang tablet na at saka isang cellphone.
Yes.
Para sa halagang four thousand two hundred ninety-nine.
Yes. Binagsak presyo na.
Ah, parehas yung iba.
See.
Tapos may nakikita naman tayong, ah, ano pa ba?
Parehas.
Ito, mga pambata.
Ito. Ito.
Ayan.
Ito naman, pambata. Itong isang tablet na C eighteen at saka isang Vivo eighty-five at saka mini speaker. Ito may mga download ng school, uh, learning school na mga videos.
Ah, okay.
Pwede rin siyang pang Facebook, pang uh, YouTube.
YouTube.
Sa halagang three thousand seven hundred ninety-nine lang.
Ayan, mga boss. Tapos, titingin pa tayo ng, may napapansin ako, madam. Ano ito mga ito?
Ah, yan po yung mga freebies natin sa T V.
Wow!
Kasi may T V din po tayo.
Ah, later, ah, titingnan natin yung mga, mga libre lang pala ito.
Mm-mm, later din po. Oo, mga freebies.
Kung mabibili, kung bibili kayo ng T V, ito ho, ayan.
Opo.
Electric kettle na ho yan, madam, ah.
Opo. Opo.
Tapos, may napapansin tayong mga speaker.
Speaker. Oo.
Uh,
Nakasil na din po yung mga speaker natin.
kasama na yung ano niya, yung
Yung may freebies po siya na isang mini, uh, may uh, mini speaker, isang uh, U S B, at saka may freebies din na isang mic at saka charger.
U S B. Wow, ang dami ng freebies.
Pwede ka nang mag-video sa bahay.
Oo, bibidyo na, gagamitin na lang.
Yes.
Katulad nito, two thousand four hundred ninety-nine din, madam, no?
Mm-mm. Oo, may mga freebies din yan.
May mga presyo naman.
Mm-mm.
two thousand four hundred ninety-nine. Ito, ang mura nito, madam, oh.
Oo, ito naman one thousand nine hundred ninety-nine. May freebies din siya na mini speaker at saka itong uh, U S B at saka charger at saka microphone.
Wow, ayos to. Ito na nga, dumito tayo sa T V, madam.
T V.
Medyo, Free. Oh, ito, free ka agad. Oh. Wow, free.
Oh, ito. Ang dami niyang free.
Ayan.
Daming free.
Ah, L E D T V, madam. thirty-two inches.
thirty-two inches na Migra H D R. Uh, na, oo, yan.
Ito specs niya, mga madam, no? Ayan, specs.
Bumili ka dyan, may freebies ka ng ganito.
Ang dami.
Isang ganito, at saka isang uh, electric kettle, at saka isang mini speaker po.
<laughs> Electric kettle, no? Mini speaker. At saka yung ano, yung kanyang panel, oh.
Yung, yung sabitan ng, uh, oo, panels ng T V.
Ang daming freebies. May fifty-five inches tayo, madam, no?
Mm, may fifty-five inches, may forty inches, at saka may forty-five inches. Ayun.
Warranty rin. Ah, siyempre may warranty na rin yan.
Oh, mayroon warranty yan.
Tapos dito tayo sa laptop, madam. Yan, dyan ka na lang, okay na.
Dito naman po tayo sa laptop. Goods na to po pang online class, pang Netflix, pang YouTube, pang thesis, sa napakamurang halaga na four thousand four hundred ninety-nine at saka five thousand four hundred ninety-nine naman para sa H P.
Wow. H P na, mga boss.
Oo.
Ayan, makikita nyo naman. Price niya, five thousand four hundred ninety-nine.
Opo. five thousand four hundred ninety-nine.
Tapos yung isa, H P din.
four thousand, opo. four thousand four hundred ninety-nine lamang.
Price niya. Ayun. Same sila, no?
Mm-mm.
Same sila. At saka ito.
Goods siya sa uh, online class.
Online class, okay.
Pang Netflix at saka YouTube.
Ito mas mura, madam, oh.
Oo.
three thousand nine hundred ninety-nine. Ah, Dell na rin siya.
Dell. Dell yung brand niya.
Mm, Dell yung brand niya. Tapos ito ya, ito yung kanyang, ito specs, madam, no?
Opo, opo.
Ito yung specs. Uh, tingnan nyo na lang, mga boss. Ayan. Ito mura din, three thousand seven hundred. Ito mas mura, three thousand seven hundred ninety-nine lang. Tapos ang kanyang specs, ito. Tapos meron pa yan sa ilalim, mga madam.
May mga freebies din yan.
May freebies din. Ayos. Maraming freebies pala rito.
House of freebies.
Medyo tatanungin natin to, madam. two thousand four hundred ninety-nine, no?
Opo. May freebies din yan na mini speaker at saka U S B, microphone at saka charger.
From ten. Ayun. Same sila. two thousand four hundred ninety-nine. Dynamic na. Matak, uh, mano na rin. Malakas na rin. Ito mas mura.
Opo.
Ayan. one thousand nine hundred ninety-nine. Nga pala, yung nakikita nyo to is mga freebies po yan.
Freebies na.
Libre.
House of freebies.
Freebies. So, I think okay na tayo. Ito freebies din. Fun.
Mga freebies yan.
Okay. At yun na nga. Okay na tayo, madam. I think okay na tayo. Eh, ito, mga single purchase. May mga prices naman to, eh.
Oo, may mga prices.
Oh, may mga prices naman.
Ito, uh, Vivo Y ninety-three, nasa halagang two thousand four hundred ninety-nine lang po.
Internal ano niya, ilang kaya? Yung internal.
In, ayun yung space niya, oh.
Ah, okay.
eight, eight RAM. two hundred fifty-six gig.
Oh, mataas na rin.
Oo. Pwede siya pang online, pang online games.
Oo. Online. Oo. Tapos ito Oppo. Magkano kaya ito?
Original na mga yan.
Asan? Opo, original.
Magkano yung ganito?
Asan yung Spark two? Ito?
Ayan, magkano mga ganito?
three thousand four hundred ninety-nine. Ano yun, madam? May mga bundle din po kami. Ito. Dalawang unit, may isang mini speaker, may isang keypad na
Ito, Globe na. Talagang ano na. Magkano na nga price? Original, no?
Price nito. Opo, kasi pull, uh, pull out ng Globe sa mall.
Ah, sa mall.
Opo, three thousand four hundred ninety-nine.
Pull out. Mall pull out pala. Ayos.
Opo.
Okay. three thousand four hundred ninety-nine.
Mm-mm.
Okay.
Siguradong original to kasi mall pull out.
Oo, original talaga. Parang ngayon ko lang nakita yung naka-display na ganito. Magkano kaya to?
Asan yung Y nineteen?
Y nineteen. Oo.
Uh, nasa three thousand four hundred ninety-nine po. Ito yung mabenta sa amin.
Ah, okay.
Mm-mm.
Yung specs niya sa likod, pakita natin.
Yung specs niya sa likod, oh.
Ito yung specs niya.
eight RAM. two hundred fifty-six gig.
Ayan. Mataas na rin.
Oo.
Tapos, itong isang Oppo na A fifty-seven, magkano kaya?
Oppo E fifty-seven, nasa halagang three thousand four hundred ninety-nine.
three thousand four hundred ninety-nine. Tapos, pakita natin yung specs niya.
Ayun yung specs niya.
Makikita nyo naman siguro mga boss yung kanya, ang, ang kanilang ano, specs. Mataas na rin.
Dito naman tayo sa tablet.
Ayun, tablet. Ito, gaming na, no?
Yung mga sale din yung mga tablet. Opo. Ito, yung chocolate tablet.
Ayan.
Spark Tab, nasa halagang two hundred fifty-nine po siya. Ito yung bago ngayon. Pwedeng-pwedeng siyang pang gaming, pang online class, pang Facebook, pang YouTube. Opo.
Mataas na yung ano, mataas na yung kanyang
Ayun yung, uh, twelve giga RAM.
uh, twelve gigabyte yung kanyang RAM.
Mm-mm.
Mataas na rin. Tapos five hundred twelve yung kanyang gigabyte memory.
Yung twelve gig memory.
Ayan mga kasiti ha.
Mm-mm.
Kita nyo naman. Mataas na kaya pala pwede na may mga application na yan.
Oo.
Uh, mataas na kasi yung kanyang memory.
Tapos seal na siya.
Ayun.
Nakasil na. two thousand five hundred ninety-nine lang.
two five nine nine lang mga boss. Tsaka ang lapad, no?
Opo. Mm. Ang ganda niya.
ten yata. Malapad. Ang ganda. Tapos yung kanyang ano, Spark Pro naman.
Yung Spark Pro naman, ito siya. Maganda si-, din siya pang online class.
Ayan.
Tapos may pen. Tapos five hundred twelve gigabytes plus twelve gigabytes.
Oh, five hundred twelve, mataas na rin. Oo.
Nasa halagang two thousand four hundred ninety-nine lang po.
Mataas na rin. Okay na rin.
May freebies din to kapag bumili ka ng tablet. Isang, ah, stand phone at saka isang mini fan.
Ayun.
Hmm.
Ano pa ba? Ano pa ba ang atin?
At saka ito.
Ayan, ayan. Medyo maliit siya na.
Mm-mm, maliit lang siya. Na nasa halagang one thousand seven hundred ninety-nine.
Ba, mas mura?
May, may two hundred fifty-six gigabyte din siya. Maganda rin to sa pang YouTube, pang games.
Oo, okay na rin yan.
Opo.
At yun na nga mga idol, mga ka-city, okay na tayo rito. Madam, thank you ha.
Opo, thank you din.
Ayun, end na natin.